Kamakailan lang ay may bagong natuklasan ang mga siyentipiko tungkol sa posibilidad ng buhay sa ilalim ng Mars. Saan ito matatagpuan? At bakit nila nasabing pwedeng pamugaran ito ng alienlife? Yan ang ating pag-uusapan. Ang Acidalia Planitia ay isang napakalaking kapatagan sa Northern Hemisphere ng Mars. May sukat ito na humigit kumulang na isang libot walong daang milya o tatlong libong kilometro. Ito ay kasing laki kung ikaw ay babiyahe mula sa Manila hanggang Tokyo sa Japan. Pero hindi lang laki ang kahanga-hanga rito. May average surface temperature ito na humigit kumulang na negative fifty degrees Celsius sa umaga, habang negative one hundred twenty degrees Celsius naman sa gabi.
Guys, ang lamig. Ganito talaga pag magde-December. Nanlalamig ka na sa akin.
Talagang napakalamig, di ba? Kaya paano naging posibleng tirahan ng buhay ang lugar na ito? Simple lang. Dahil mayroon itong tatlong mahalagang sangkap para sa buhay. Ang tubig ang una sa tatlong mahalagang sangkap. Ang NASA o ang National Aeronautics and Space Administration ay nagpahayag na ang tubig ay isa sa mga pinakaimportanteng bagay para mabuhay ang anumang organismo. Pero bakit? Ang tubig ay parang magic liquid na kayang maghalo ng nutrients mula sa pagkain para makonvert ito bilang enerhiya sa katawan. Ikalawa, ang tubig din ang nagpapalamig o nagpapainit sa mga organismo, kaya naiingatan ang tamang kondisyon para mabuhay. Kung wala ang tubig, wala rin ang posibilidad ng buhay kahit alien pa yan. Kaya't maitanong ko lang, naligo ka na ba ngayon? I-share mo ang iyong sagot sa comment section at sabihin kung anong alien-related question pa ang gusto mong pag-usapan. Ano pa ang meron sa Acidalia Planitia? Bukod sa tubig, kailangan din ng init at enerhiya para mabuhay ang mga organism. Ang heat and energy ang pangalawa sa tatlong mahalagang sangkap. Ngunit paano? Imagine natin na tayo ay magbe-bake ng isang napakasarap at malambot na cake.
Kinakailangan natin ng init galing sa oven para lahat ng mga ingredients ay magsama-sama at maging masarap na cake. Kung paghahambingin, ang heat at energy ay katulad lamang ng oven na tumutulong upang mabuhay ang isang organism. Kung ilalagay natin ito sa freezer, ay malabong makabuo tayo nito. Kung babalikan natin ang description patungkol sa Mars na ang average temperature ay umaabot sa negative one hundred twenty degrees Celsius, paano naging posible ang alienlife sa Acidalia Planitia? Nadiskubre ng mga siyentipiko na sa ilalim nito, bandang four to nine kilometers below surface, na ang temperatura rito ay umaabot ng zero to ten degrees Celsius. Sapat na para mabuhay ang mga organismo. Naniniwala ang mga researchers na magiging magandang lugar ito para sa mga microorganism upang sila ay mabuhay. Sa katunayan, natuklasan ng mga eksperto na mayroong mga nabubuhay na mga methanogens. Ito ay ang mga organism na hindi na kinakailangan ng oxygen para mabuhay. Mahalaga ang presensya ng mga methanogens upang makapag-produce ng methane at mahalaga ito bilang basihan na maaaring sumuporta ng buhay ang Mars. At panghuli sa tatlong pangunahing sangkap ay ang presensya ng nutrients. Ang nutrients ay parang pagkain para sa mga organismo sapagkat ito ay nagbibigay ng building blocks na kinakailangan ng mga nabubuhay kabilang ang mga halaman at mga hayop upang sila ay lumaki, mag-adapt sa kapaligiran at manatiling buhay. Kabilang sa mga nutrients na mayroon ng Mars ay ang mga elements katulad ng carbon, nitrogen, at phosphorus. Kung susumahin, kapag nagsama-sama ang tubig, ang heat and energy, at nutrients, ay maikukumpirma natin na talagang mayroong alienlife. Sa kabilang banda naman ay may plano na ang European Space Agency na tinagurian sa pangalan na Rosalind Franklin Rover na itinakda na ilapag sa taong two thousand twenty-eight. Ang layunin nito ay hukayin ang kailaliman ng Mars sa haba ng seven feet. Hindi ito hango sa kinakailangang lalim para maabot ang posibilidad na makita ang habitable zones na tinutukoy ng ating mga researchers.
Kinakailangan pa kasi natin ng mas advanced na crew missions at mga makabagong drilling technology na maaari nating makamit sa ilang taon o dekada. Talaga nga namang isang one of a kind ang ating natuklasan sapagkat nalaman natin kung saan tiyak na posibleng pagtirahan ng mga alien at ang mga tao sa Mars sa hinaharap kung mas magiging advance ang ating kaalaman at kakayanan sa teknolohiya. Ang pagtuklas ng bagay na ito ay katunayan lamang na malapit na tayo sa katotohanan sa paghahanap ng extraterrestrial life. Kaya't mahalaga na palagi tayo maging curious sa mga bagay-bagay at huwag kang mag-alala at nandito ang channel na ito upang ibalita ang mga latest updates patungkol sa mga kaalamang katulad nito.
At doon na nagtatapos ang ating video. Muli, ito ang SiyenSaya T V, kung saan sa channel na ito, talino't saya, abot kaya ng bawat isa.